Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Sa pa-IG story na ito ni Miss Edith, kahapon na papunta na nga silang dalawa ni Belle sa airport ay talaga namang pinag-uusapan. Marami kasing nagsasabi na bakit umano si Belle lang ang umuwi at hindi kasama si Donny. Marami kasi ang nagbabash dito kay Donny na talaga namang hindi ikinatuwa ng ilang mga bablis, lalong-lalo na nga itong si Mami Bang. Ayon nga dito kay Mami Bang, dapat laging magkasama. Mag-asawa ba yan? May kanya-kanyang buhay yan. Kung mga mano po inay, wala kayong alam sa samahan ng dalawa. Please don't judge Donny. Sinamantala nila yung time na nasa Europe para matapos yung plans nila. Kasi hindi na sila papayagan ulit. Hectic na schedules nila. Maghapon silang magkasama sa Switzerland bago pumunta ng Madrid si Donny. Anong issue doon? Ang post na ito ni Mami Bang ay para nga sa mga netizens na laging nagtatanong kung bakit hindi makasama ang DonBelle. Sa ngayon nga ay nasa Madrid, Spain si Donny at makikita nga dito sa kanyang IG story na kasama niya ang kanyang cousin at nagawa pa nitong mag-golf. Talaga namang itong si Donny ay golf is life.
Going to the airport. Bye, Eiffel. Eiffel. Yay.
Kulit naman na siya nila dito.
Bye! Going to the airport. Bye, Eiffel. Eiffel. Yay.
Kulit naman na siya nila dito.
Bye!